Sa mabilis na pagbabago ng mundo ng musika sa Pilipinas, may mga artistang hindi lamang umaangat dahil sa kanilang talento, kundi dahil sa kakaiba at pambihirang presensyang nagmumula sa kanilang tinig. Isa sa mga ito ay si Rouelle Carino, ang kinikilalang ka-voice ni Matt Monro sa The Clones, na ngayon ay itinuturing na isa sa pinakamatagumpay na personalidad na umusbong mula sa naturang segment. Ang kanyang pagdating sa entablado ay hindi lamang simpleng pag-awit, kundi isang pagdadala ng klasikal na tunog na halos nakalimutan na ng maraming henerasyon, ngunit muling nabuhay sa pamamagitan ng kanyang boses. Sa pagpasok niya sa The Clones, agad siyang napansin dahil sa kakaibang timbre ng boses na halos kapareho ng legendary English singer na si Matt Monro. Makikita sa bawat performance kung gaano kaingat at kainam ang pagkakahulma ng kanyang phrasing, kung gaano kalinis ang kanyang delivery, at kung gaano kalalim ang emosyon na kanyang inilalagay sa bawat kanta. Hindi man siya gumagaya, kundi nagbibigay siya ng bagong buhay sa mga awiting matagal nang naging bahagi ng kasaysayan ng musika. Sa likod ng entablado, kilala si Rouelle bilang isang taong hindi maingay at hindi naghahanap ng spotlight. Ngunit ang kanyang presensya ay kusang lumalawak dahil na rin sa paghanga ng mga tao. Ang kanyang reputasyon bilang isa sa pinakamalapit na rendition kay Matt Monro ay hindi minadali. Dumaan ito sa mahabang taon ng pag-aaral, pakikinig at pagsasanay upang maabot ang kalidad na ngayon ay kinikilala ng maraming tagapakinig sa loob at labas ng bansa. Habang tumatagal, mas lumalawak ang kanyang audience. Sa bawat palabas, may mga taong unang beses pa lamang siyang marinig, pero agad na namamangha. May mga sumasabi na tila bumalik ang kanilang kabataan, at ang iba na may hindi makapaniwala na may Pilipinong kayang muling buhayin ang boses at estilo ni Matt Monro nang may ganitong antas ng authenticity. Ang bawat reaksyon ay nagiging ebidensya ng kanyang impluwensya at ng natatanging puwersang mayroon ang kanyang talento. Hindi maikakaila na ang platform na hatid ng The Clones ang nagbigay daan upang mas makilala si Rouelle. Sa programang ito, mas naipamalas niya ang kanyang galing at mas nabigyan siya ng espasyo upang maabot ang mas malawak na madla. Ang segment ang nagsilbing tulay na nag-ugnay sa kanya at sa mga taong naghahanap ng musikang may kalidad, may puso, at may nostalgia na hindi kayang ibigay ng karamihan ng modernong tugtugin. Sa kabila ng kasikatan, nananatiling simple at kalmado si Rouelle. Hindi siya nagpapadala sa papuri at hindi rin siya naghahanap ng kontrobersya.
Ang kanyang pag-unlad ay tahimik ngunit solidong uri ng tagumpay. Isa siyang halimbawa ng artistang piniling ipaubaya sa kanyang boses ang paglikha ng landas patungo sa tagumpay. Habang dumarami ang mga imbitasyon sa kanya mula sa iba't ibang tanghalan, event organizers, at music-related collaborations, mas lumilinaw na ang kanyang pangalan ay hindi na lamang bahagi ng The Clones, kundi isa ng independenteng puwersa na may sariling pagkakakilanlan. Ang kanyang influence ay unti-unting umaabot sa mga kabataan na ngayon ay nagsisimulang magtanong kung sino nga ba si Matt Monro at natutuklasan nila ito dahil kay Rouelle. Sa ganitong paraan, nagiging tulay siya ng dalawang magkaibang henerasyon na parehong naaabot at naantig ng kanyang boses. Sa, sa social media, tumataas din ang interes sa kanya. Maraming videos ang nagiging viral, lalo na ang mga live clips kung saan maririnig ang husay at linis ng kanyang rendition. Mayroong nagkokomento na kopyang-kopya, ngunit mas marami ang nagsasabing may sariling atake. Ang ganitong feedback mula sa publiko ay nagpapatunay na hindi lamang siya gumagaya, kundi nagbabahagi ng sariling interpretasyon, isang mahalagang katangian ng tunay na artist. Sa bawat entablado na kanyang inaapakan, makikita kung gaano siya kahanda at kung paano niya pinapahalagahan ang kanyang craft. Mula sa postura hanggang sa bawat melodic line, ramdam ng audience na seryoso siya sa kanyang sining. Ang kanyang dedikasyon ay hindi lamang nakikita, kundi nararamdaman sa bawat nota. Sa paglipas ng panahon, lumilinaw na ang pag-angat ni Rouelle ay hindi isang biglaan o tsansang tagumpay. Ito ay bunga ng pagod, disiplina, at pagmamahal sa musika. Isa siyang artistang nakaangkla hindi sa hype kundi sa kalidad. Sa panahon ngayon, kung saan mabilis mawala ang uso, nananatili siyang matatag dahil sa musika niyang tumatagal at may lalim. Ang kwento ni Rouelle Carino ay nagsisilbing paalala na may mga artistang hindi lumalaban para sa dami ng views or trending metrics, kundi para sa kalidad ng kanilang ipinapakitang sining. Sa bawat pagkanta niya ng mga awitin ni Matt Monro, dala niya ang respeto sa isang musikerong nag-iwan ng marka sa mundo at ang pagnanais na maipakilala ito sa bagong henerasyon ng mga nakikinig.